Nasa ikatlong taon na ang pagpapatupad ng Special Area for Agriculture Development Program Phase two ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Cordillera. Ikatlong taong paglalayag ng pag-asa. Ikatlong taong pagsagwan tungo sa mas maunlad na bukas.
Ako nga pala si Ruel Somalia, isang katutubong mangingisda dito sa Tublay, Benguet.
Sak-en si Fernando Talayo, uh, esa ak ay P W D sinan pali na Kibungan, Benguet.
Ay siak ni Vicente Cabiadan, uh, Presidente ti Ahin Irrigators and Fisherfolks Association ditoy Tinoc, Ifugao.
Mula Tublay, Kibungan, at Tinoc, tatlong kwento ng pag-asa sa tulong ng SAAD Program.
Noong twenty twenty-three, isa ako sa mapalad na napili bilang isang beneficiary ng SAAD Program. At simula noon, patuloy ang pagtanggap namin ng feeds, fingerlings, trainings at seminars. Dati pong pangkabuhayan namin ay magsasaka. Tumutulong po ako sa aking mga magulang tuwing Sabado at bakasyon habang nag-aral. Bukod sa may dagdag kita kami, nakakapag-ulam din kami ng fresh tilapia at nakakapag-supply din kami dito sa aming komunidad sa Tublay. At nang dahil sa magandang dulot ng programang ito, nakapag-expand na ako ng tatlong fish pond.
Isa si Ruel sa karamihan ng mga benepisyaryo ng SAAD na nakaranas ng magandang pagbabago. Dati, ang karaniwang kabuhayan nila ay pagsasaka lamang. Pero dahil sa SAAD, nag-aalaga na rin sila ng isda.
Wada di idawdawat ay manay fingerlings, uh, feeds, training, seminar, tapno din ay organization mi ket uh, manaynay. Di naitulong di SAAD en sak-en, uh, esa ak ay dinutukan da ay manbanbantay sinan fish pond ay nay, at least ay wada di panublak sa abe ay panadadalak.
As a presidente, kitan tayo met no adda may nga intervention, ket say-say tayo dagiti membros tapno ammo da ti kasta da nga mangimanihar kadagiti iyeg ti SAAD nga fingerlings. Daytoy ket uh, rice fish culture, so agmula kami ti pagay, no iyeg da jay fingerlings ibulos mi. Uh, ket mayat met piman nga tano medyo dumakkel jay pagay, at least nga adda ti paglinungan dagiti fingerlings nga iyeg da. Dakkel tin naitulong ti SAAD, programa ti SAAD, ta idi awan daytoy ket uh, awan met ti pag-inkaman, at least nga adda daytoy, adda ti income mi, ket uh, idi nak nakailako kami, adda met ti nagatang mi nga kiskisan tapno adda pangikiskisan idiay pagay nga apiten mi. Sami to apiten diay tilapia isu ti isida mi. Uh, dakkel ti naitulong ti SAAD iti organisasyon mi ta adu ti trainings nga inted da piman kadakami o in paadal da kadakami no kasano mi nga maimanihar tapno ti kasta adda ti pag-inkaman ken uh, tapno ti kasta rumangay daytoy nga organisasyon tapno jay income to ket agbalinto nga dumakdakkel ket agbalinto nga maysa nga co-op.
Tatlong taon ng paglalakbay, ngunit hindi dito nagtatapos ang kwento. Kabataang mulat, P W D na may dangal, kababaihan at kalalakihang pinuno, lahat ay tinulungan ng SAAD. Sa bawat lambat na inihagis at palaisdaang inalagaan, may buhay na gumaan.
Salasalamat, SAAD.
Salasalamat, SAAD!
Maraming salamat, SAAD Program. Sana'y marami pa kayong matulungan tulad ko.
SAAD, kaagapay sa maunlad na buhay.